Dog, baba!
So dyan sila nagsiksikan. Ah, dire-diretso na yan ng uh, Manila Bay.
Ano pa pahihintayin nyo eh? Alam niyo bawal naman kayo dyan. Kahit nakakalagay lang. Ilang beses na to eh. Paulit-ulit na lang. You can you can ask them about it, why they, they did not inform you about it. Pero you also have to understand, you are a licensed motorist, di ba? Matagal na kayo nagmamaneho. Tama po ba? Okay, so definitely, you have a, you are a licensed motorist. You already know that the sidewalk cannot be obstructed. Then the road is cannot be obstructed also.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July sixteen, twenty twenty-four at sa oras na nine forty ng umaga at ngayon ay Tuesday. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa part ng uh, Navotas area. At uh, ngayong araw ay uh, papasadahan ng team itong uh, magmula dito sa Navotas papunta doon sa Manila. Itong nakikita nyo sa likod natin ay yan ang part ng uh, Manila Bay. Ipapakita ko sa inyo mamaya bago tayo mag-start. Tapos may dala tayong uh, labing limang uh, tow truck ngayong umaga. Ang gagawing uh, clearing operation ngayon ng team ay itong uh, illegal uh, parking and uh, sidewalk clearing. Yung tinututukan ng uh, kamera sa kabila, yung flow ng traffic na yan, yan ang papunta ng uh, kabayanan ng Navotas. At uh, ito naman ay papunta ng uh, South. Itong nakikita nyong ilog na yan na tumagos dito, ito ang uh, Navotas River at uh, yan ang uh, Manila Bay. Ngayon yung nakikita nyo dito sa kaliwa na mayroong ginagawang construction, ayon sa napagtanungan ko dito na mga tiga dito mismo, ay gagawin daw yan na parang uh, mall. Parang palang dahil hindi pa nila alam kung ano ang kalalabasan niyan. Pero ang alam ko, dahil na feature ko na rin ito, yung sa likod na yon, yung kulay blue ang bubong, yan ang uh, bagong uh, fishport.
Binabaybay na natin itong kahaba ng R ten. Ayan naman nakikita nyo yung tulay niya. Yan ang uh, N L E X sa Harbor Link. So, nag-U-turn. Hindi muna tayo dumiretso doon sa papunta ng Maynila. Nag-U-turn. Parang may titikitan dito. Ay ito, yung mga nakatambak dito. Dito na talaga sila nakapark dahil mga nakakumot. May kinakarga na rin doon sa kabila, oh. Yung uh, scoop. Sa nakikita nating dahilan dito, kaya dito sila nagpark dahil uh, mayroong uh, ginagawang uh, construction dito. Ito ang uh, Salex. Katulad ng uh, mga sasakyan nito ay uh, pag-aari ng mga kontraktor sa ginagawa nga nitong uh, project ng uh, Salex. Itong mga kinakarga sa tow truck, yan yung mga walang uh, may-ari or hindi lumabas. Ito pa. So ito na nung uh, wala na yung motor. Itong barikada na ito, sa construction yan, kaya lang pinaradaan ng motor. Bali, tatlo ang nahatak dito. Yung iba, may uh, driver. Okay, tara na. So, diretso tayo ngayon ng uh, part ng uh, Maynila. After na may impound at matikitan yung mga motorsiklo doon sa may uh, malapit sa N L E X Harbor Link, dumiretso ang team dito sa may kahabaan ng uh, Mel Lopez uh, Boulevard, southbound. Dati kasi, pagka nagki-clearing ang team dito sa may part ng Maynila, eh doon tayo nag-start sa may uh, Delpan Bridge at uh, binabaybay itong kahabaan ng uh, Mel Lopez going north at kumakana na sa may uh, minsan sa Moriones at Kapulong. Hindi na aabot itong lugar na ito. Ito yung uh, Smoky Mountain. Dati puro usok, ngayon puro green na yung nakikita natin. Tinawid lang itong uh, northbound ng uh, Mel Lopez Boulevard at pinagtitikitan itong mga dambuhalang truck dito. Hanggang doon. Walang helmet.
Pinapakuha ko yung payong, ba't yung binibigay? Kaya mo yung payong. Babalik lang din. Wala eh, kasi puro ano na, paano pa rin yan.
Ayan yung uh, tinatawag nilang uh, katuparan. Tapos nandito tayo ngayon na kiniklear sa ngayon, ito ay uh, lugar ng uh, Vitas Tondo. Ngayon, yung uh, after nito, dyan lang sa di kalayuan, yan naman ang tinatawag nilang uh, Happy Land. Marami pala nakakalat dito sa kalsada. Dapat yung mga kalat na yan, obligasyon ng mga nasa harap. At uh, kukunin na lang ng mga waste management ng L G U. Oh, may nasampa na pala rito. Dito na sila nagsusorting ng kanilang mga kalakal. Dahil ito ay uh, jurisdiction ng uh, Maynila, nandito na rin yung SWAT. Mayroon palang uh, police station dito. Ito, police station. So, dyan sila nagsiksikan. Ah, dire-diretso na yan ng uh, Manila Bay. Yung ibang mga tricycles dito, ay walang uh, mga plaka. So, yung uh, chassis number na lang ang kukunin, pero may isasampayan sa tow truck. Katulad nito, wala rin itong plaka. Ah, ilang tricycle ba ang naikarga sa lugar na ito? Tatlo. Tatlo yung nagkumpul-kumpul dito kanina. Saka itong uh, pedicab.
Ito palang uh, location natin na kini-clear. Ito ay uh, kung tawagin Aroma. Ang uh, Happy Land, andun, bago mag-traffic light.
Go, let's go! Forward na tayo, forward na.
Ayan.
Ano, hindi na nalilinis yung gilid ng kalsada dito.
Okay, diretso tayo. Sa oras na ten forty na umaga, so ito na nga na itsura. So basura ang natira.
Kaya, kaya mo ba? Palinis nyo, no? Bira nyo naman yung gilid. Pati yung ano, drainage, natambakan na.
So magmula doon hanggang dito sa may overpass, ay sakop pa rin ng uh, Aroma kung tawagin. So sa oras na ten forty-five, itong uh, lugar na na-clear natin, itong uh, Aroma, ito na nga na sitwasyon. So basura na lang ang natira, na kukunin na lang yan ng uh, waste management ng uh, L G U. Magmula doon sa footbridge na kung saan doon tayo galing sa may uh, tinatawag na Aroma. Ito, ito na yung sakop ng uh, Happy Land. Dito sa Happy Land, sa kalsada, wala na masyadong obstruction sa banda rito. Lahat nasa sidewalk. Pero banda rito sa unahan, ayun, gabundok na yung uh, kalakal dito. Dahil na hindi naman yan basura eh, dahil nakasako, malamang kalakal yan. Kakaliwa pala tayo dito sa Kapulong. Kakaliwa pala sa Kapulong. Dati kasi magmula doon, kakanan sa Kapulong. Ngayon naman galing Navotas, kakaliwa ng Kapulong. Ang oras ngayon ay uh, eleven ng umaga.
Wala nang mga truck na nakaparada dito sa bukana ng Kapulong. Kundi yung uh, waste uh, management yung nakikita natin dito. Sa kanan naman, ito. Bungad pa lang ito ng Kapulong. Op, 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 mahuhuli ka, walang helmet. Nako. Sige, tatlo pa sila, oh. O yun na, niradyo na. Oo. Itong uh, kahabaan ng Kapulong, kaya lagi itong pinapasadahan dahil ito ay part ng uh, Mabuhay Lane. Dire-diretso ng Tayuman. Ano nakikita ko doon sa unahan? Parang uh, may nililigpit na tolda.
Dito sa likod ng mobile, yung stem.
Ah, pinapatanggalan ng team. Kaya pala nililigpit na. Ah, mayroon palang kainan.
Dog, baba!
Ah, pinaligpit na yung tolda dito. Yung may mga kumakain.
Bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo, bitawan niyo. Kami pa pahihintayin niyo eh. Alam niyo bawal naman kayo dyan. Kahit nakakalagay lang. Ilang beses na to eh. Paulit-ulit na lang. Tanggalin niyo nga yan. Tanggalin yung tarpaulin ko ano na rin para wala silang pangharang. Tanggalin yung tarpaulin para wala silang pangharang. Dandan, baka bumirat. Baka bumagsak, tingnan niyo muna. Baka bumagsak, baka bumagsak.
Dito, marami naka-park na kotse. O kung ano na pa, pero wala na ngayon.
Okay, pero yung tent nila lagi yan nandyan. Yan, ha? Susunod na pagbalik ko, pag nandyan yan, kukunin namin yan. I-report ko po kayo sa station. Opo, pero kasi bawal dapat yan, tulay ito. Dapat walang paradahan dito. Pero dahil sinasabi nyo, meron kayong feeding program, pagbibigyan ko kayo ngayon. Pero sa susunod na bumalik ako, nandiyan po yan. Kukunin namin yan, gagawa po namin ng report yan, ha? Ano po kayo dito? Kagawad? Sige, ikaw ang X O. So alam mo, bawal sa, ano ha, sa tulay, ha?
Ah, okey, okey.
Sige, paki ha? Okay. Dito po.
Dahil sa araw na ito, meron daw silang uh, event at uh, pagka nadaanan ulit, lahat yan kukumpiskahin.
Feeding po.
Sige, dadalhin po namin. Lagi na lang, E X O, pangharang sa feeding ah.
Kasi may nag, nagpipiting ang ano, leader ni
Pangharang para makaparada yung motor, para hindi masagi.
Hindi po, para yung mga bata, yung nagpipiling hindi maka.
Sige, pagbibigyan kita ngayon, ha?
Ah, sige.
Pag binalik ako po sa susunod na araw, nandyan. Paalala ko lang po, E X O, ha?
Ah,
May memorandum ang D I L G, di ba? Sa road clearing.
ah.
Sige po. Sa sidewalk po kayo ng tulay. Pakialis po yan.
Pagtulungan nyo na, isang barangay lang naman kayo dito, di ba?
Ayaw nyo. Oh, baklasin nyo, tayo magbaklas. Ayaw eh.
Tinulungan na sila ng uh, S C O G. Ibig sabihin, pagka in-order na ni sir ng uh, tulungan na, kumpiskado na yan. So, lalabas tayo ng ano, tawag dito, Juan Luna. Madadaanan yung na-feature natin na maraming naka-park dati ng mga dambuhalang truck sa kahabaan ng uh, Kapulong. Nauna lang pala yung uh, ibang team dito. Ayan yung uh, sinasabi kong dati, maraming uh, nakapark na dambuhalang truck, pero meron dito sa kanan na tikitan na rin. From uh, Tayuman, kumana ng team dito sa may uh, Abad Santos. Papunta ito ng uh, Recto. Ang oras ngayon ay uh, twelve fifteen ng hapon. Nasa corner tayo ngayon ng uh, Bambang. Ito, ito yung Bambang ha. Ito yung uh, Masangkay. Diretso yan, Bambang. Ngayon, dito tayo ngayon sa Ipil. Ngayon, itong uh, Ipil ay uh, isa itong complaint. Pero dito sa kaliwa, pay parking yan. Yung sa kanan lang ang matitikitan or mahahatak katulad nito. Saka yung mga obstruction, kukumpiskahin lahat yan. Ito, natikitan na ito eh, kanina. At uh, ito yung uh, may-ari.
Sa oras na twelve twenty-five ng hapon, ang dami pa rin nasisitang mga walang gumagamit ng uh, helmet. Kanina habang nag-i-intro ako, marami pa dito eh. Ngayon malinis na. Dahil uh, ito na yung scope. Lakad lang tayo sa unahan dahil nandun na ibang team.
Mga nakamotor, mga motor na parada, tikita natin.
Ito, mga natikita na ito. Ayan na yung mga may-ari. Ito, mga motor dito ng uh, team, yung andi dito. At uh, ayun, mga natikita ng mga walang helmet. Ayan. Ito, nakaharang.
Boss, walang helmet. Harangin nyo nga yung motor.
Titignan natin kung uh, ah, hindi sapat, hindi sapat yung
Pero hindi ganun. Dapat pag ganun.
dapat naka, ganyan, naka-parallel, hindi naka-perpendicular. Ang napansin ko lang dito, bawat pagitan ng bahay may halaman. At uh, ito yung pinagawa nilang uh, tawag dito, divider, para maging uh, parkingan. O, ayan o. O, katulad nito. Ayan. Yun nga lang, eh, mali, mali ang pagka-park. Kaya yung pinagkukumpis ko na itong mga halaman. Yung mga halaman na yan, na mga nakukumpis ka, makakatulong yan dahil tinatanim yan sa Center Island ng uh, EDSA. Itong kabila, mayroong uh, pay parking. So, ibig sabihin, legit ito. Ito yung uh, ticket ng Maynila. Ang dami na, oh.
Orientation of parking. You are obstructing the sidewalk. You are also obstructing more than half of the street. So mali po itong parking nyo, hindi po pa ganun to. Dapat ang parking nyo, dapat it's horizontal, it's not vertical.
Hindi, hindi, hindi naman, hindi naman kasi, hindi naman kami binibrief naman kasi ng munisipyo dahil magbabayad naman kami.
It's not, uh,
Hindi dapat binibrief din lang. Yung briefing nyo sana, sinabi rin sa amin ng munisipyo yan.
ay hindi po kami yun. Uh, iba po, it's not our, ano na po yun, it's not within our jurisdiction.
Di ba? Yes, but, but I have, we have the right to Explain what is the protocol, di ba?
But, Yes, you have the you have the, you have the right, and I explaining to you the right protocol and that
Yeah, but but before you, the, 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 the city hall must be inform us.
you can you can ano you can you can you can ask them about it why they they did not inform you about it.
Yeah, di ba?
Pero you also have to understand, you are a licensed motorist, di ba?
Yeah.
Matagal na kayo nagmamaneho. Tama po ba?
Yeah.
Okay, so definitely you have a, you are a licensed motorist. You already know that the sidewalk cannot be obstructed, then the road is cannot be obstructed also.
Ano yung option ko?
Pwede kayong sumama sa tow truck na po para hindi na pumasok sa impounding. Pero this one is towed na po.
Eh, ganito na lang. Hindi mo na ito to, mag, magko-convoy na lang ako.
Ay, hindi po pwede, bawal po yun. That will go against our towing procedure and protocol. Ang towing protocol po natin, pag lumagpas po ng five minutes, hindi ko po masasagot.
Magkano ang penalty no?
Pero the ticket is two thousand pesos because wala po naman po kayo, kanina pa kami dito. Then the towing fee, it depends on the towing uh, kilometer. Pero may resibo naman po yan. Legal po yan. Kaya hindi po pwedeng dito, kailangan po dun sa impounding yan para ma-issue din po kayo ng resibo.
Ah, magagawa na lang ng may-ari ay sumama sa impounding area para mabayaran niya yung multa at uh, maiuwi na niya yung kanyang sasakyan. Ang oras ngayon ay one fifteen ng hapon at uh, ayan ang uh, Recto at uh, ito yung part ng uh, Quiapo. So back to base na tayo.